Minsan na nga lang ako makatikim ng seafoods, kaya nung nag-crave ako sa seafoods, eh napadayo pa nga ako sa Mandaluyong City. Kasi nabalitaan ko nga na miswak sa budget na kainan dito na nagsaserve ng iba't ibang klase ng mga putahe ng seafoods. Meron nga silang bestseller dito na seafood bucket sa halagang four hundred ninety pesos, eh two to three person na ang makakakain nito. Na mapaparami nga ang kain mo dahil sa masarap na sauce nito. May butterfly squid din sila na perfect nga ang pagkaluto dahil sa malambot na laman nito na masarap partneran ng suka. Kung mahilig ka naman sa hipon, eh may re-recommend ko sa inyo ang shrimp gambas. At meron din silang grilled oysters na may dalawang flavor na pwedeng pagpilian. May cheesy grilled oyster at meron din silang chili garlic oyster. At kung gusto mo naman humigop ng mainit na sabaw, eh may iba't ibang klase sila dito ng sinigang. Pero ang in-order ko dito yung kanilang sinigang na tuna belly. Meron din silang seafood canton dito. Pero isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito eh yung kanilang steam pompano na malasang malasa ang laman ng isda na to at yung sabaw naman niya eh masarap i-partner sa kanin. Perfect din tong pampulutan at alam nyo ba guys na pwede rin kayo mag-chill dito. At meron silang cucumber juice dito. Kaya kung mahilig kayo sa mga seafoods, eh mag food trip na kayo dito sa The Seafood District na located sa four five six Barangka Drive, Mandaluyong City. Or isearch nyo na lang sa Google Map ang four five six Barangka Drive, lalabas agad yan. Nag-o-open sila ng three P M to eleven P M. Ito nga pala ang menu ng kanilang group bundle. At ito ang iba pa nilang menu. Kaya kung napanood mo itong video na to, eh baka ito na yung sign para mag food trip na kayo ng seafoods. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, nandito nga pala kami sa may The Seafood District dito sa may Barangka Drive four five six, Mandaluyong City para tikman itong kanilang iba't ibang klase ng seafoods. Bale, umorder nga pala kami dito ng bestseller nila na bucket na seafoods, no? You know? Tikman natin, pare. Oh, tahong. Tikman natin yan. Mm. Mm. Sarap ng sauce, ha? Kuha tayo sauce. Mm. Oh. Wow. Mm. Sarap ng sauce nila dito, ha? Laki ng tahong, oh. Mm. Mm. Subukan naman natin itong crabs. Ayan, oh. Mm. Sarap. Sunod naman natin titikman guys itong kanilang butterfly squid. Ayun, oh. Meron silang pangkat dito. Ayan, pare. Sasawsaw natin dito sa suka nila. Wow. Mm. Partner natin sa kanin.
Meron din sila dito ng ano, grilled oyster guys. Bale, dalawang grilled oyster nga pala to, no? At titikman natin kanilang chili garlic nilagyan sa ibabaw. Pare ko, parang mas maganda lagyan ng kanin to.
Ayun oh. Lagyan mo yan pare. Ayun oh.
Ayan, oh. Uy. Mm. Panalo. Siyempre yung isa naman titikman natin yung may cheese sa ibabaw. Ayun, oh. Wow. Pare ko, parang mas maganda ulit lagyan ng kanin to.
Hmm, kanin na naman pare ko yun oh.
Ayun, oh. Mm. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung kanilang shrimp, shrimp gambas. Ayan, oh. Partner natin sa kanin yan pare. Shrimp gambas. Mm. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung kanilang seafood canton. Mm. Ang lasa niya guys, matamis na maalat. Sakto lang yung pagkaluto. Sarap na ito. Ito naman yung sunod nating titikman guys, yung kanilang sinigang na tuna belly. Sa mga sinigang lover dyan, naku, magugustuhan nyo yung lasa nito. Mm. Sakto lang yung asim niya guys. Sarap nito higupin, lalo pag bagong luto. Mm. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung kanilang steam pompano. Masarap to eh. Lagyan natin dito. Tas sabaw. Ayun o. Wow. Ito yung belly, masarap na part. Wow. Mm. Mm. Oh. Grabe guys, panalo to. Ito kanilang steam pompano. Ano? Mm. Sarap ng sabaw niya. Mm. Grabe. Sarap na ito guys. Panalo. Ah, solve.